Pabili po.
Ah, ano po yun?
Pabili nga po ng itlog ng bakla.
Ano po?
Itlog ng bakla.
Ano po yun?
Itlog nga po ng bakla. Ba't po kayo tumatawa?
Wala kasi kang ganon. Walang itlog ng bakla dito.
Itlog ng bakla nga po.
Oh, ano, oh.
Itlog ng bakla nga po. Ayun po, yung nakasabit yung parang mani-mani na ano, na kulay brown.
Saan? <laughs> Kopiko Blanca, wala ano, Kopiko Blanca. Nabulot na ako, Kopiko Blanca. Nakakaloka ka. Tama ka, Kopiko Blanca. Ilan? Itong batang to, nanggigigil ako sa'yo.
Isa.
Itlog ng bakla, nanggigigil ako sa'yo. Sino ko to sa'yo?
Wala lang, sarili ko.
Sarili mo.
Trip-trip ko lang.
Oy, bakla ka, no? Oh, bakla ka, no?
Hindi. Ikaw no.
Ay, nakakaloka.
O diba, bakla?
Itlog ng bakla. Sa'yo na nga yan. Kaloka.
Bakit wala bang itlog yung bakla?
Ah.